Hello guys! Welcome back again sa aking YouTube channel, Madam Tisay, ang tinderang vlogger. Ayan. Flex ko lang sa inyo yung mga paninda namin na nakasabit dito sa may bubong. Ayan. So, dyan lang nakasabit yung mga biskwit namin. Ayan. Sa bubong. Para iwas kain ng mga mababait na alaga natin sa mga sulok-sulok ng ating mga dingding. Alam nyo na kung ano yon. Ayan. Flex ko lang sa inyo ang aming mga panindang pangrekados. Ayan, sari-saring mga paninda na bestseller sa aming tindahan. Ayan. Dito sa side na to, ito naman yung mga pangrekados. Ayan, ang ating mga tomato sauce, tomato paste. Ayan. Ang mga gata, ketchup, ayan, at tidbits. Ayan. So, dito sa side na to, yung ating mga kainuming mga pampalamig. Ayan. Mga pambaon sa eskwela. Yan, mga zesto. Ito. Yan. Bestseller sa amin to, lalo na pagka umaga. Ayan, yung mga, ayan, pagpasensyahan nyo na kung windang-windang yung laman ng ref. Ayan. Sa mga katulad kong may tindahan, alam nyo na kung bakit windang-windang yan, 'di ba? Dahil kung minsan busy tayo, hindi na natin naasikasong ayusin mabuti yung ating mga paninda. Dahil busy tayo pag maraming customer. Dito naman sa side na to, ang mga panindang pang, alam nyo na, ayan, yung mga panindang katulad niyan. Pang mga tunay na lalaki yan, yung mga mahihilig sa mga inumin panlalaki. Meron din kami. Meron din kaming inumin pambata, pang matanda. Pwede din yan. Ayan, mga Sting, ayan. Mabenta rin yan. At yan namang buksan natin. At ito, oh, mayroon pa akong pipino dito. So, ito, hindi ko to binebenta. Pangkain lang namin to. Ayan yung ulam kong pang isang buwan, mga <laughs> guys. Isang garapang bagoong. <laughs> Yan ang ulam ni Madam. Ayan. Yan.
Flex ko sa inyo yung mga panindang mabenta araw-araw sa mga estudyante yan. Kahit hindi estudyante, yan. Nabibili po yan at binibili ng mga customer natin yan. So, dito sa freezer natin, papasilip ko sa inyo kung ano yung laman. Ayan, puro yelo. Yelo, yelo, at yelo. Ayan, may ice candy dito. Iba't ibang kulay at flavor. Ayan. Sa ilalim, yelo pa rin. Ito, mga frozen food, yan ay pang-ulam lang ng aking mga junakis. Ayan. Dito naman sa side na to, ang Coke na ref namin. Ayan, Coke na ref. Ayan. Hindi na namin to pinaandar para makatipid-tipid sa kuryente. Dinisplayan na lang namin ang mga Coke product. Ayan. Mga tubig, Coke, Sprite. Ayan. Para lang may makita si customer na mga iba't ibang klase ng paninda. So, itong Fujidenzo namin na chiller. Ayan. Ginawa na lang namin display yan ng mga paninda. Hindi na yan umaandar. Sira na. So, ayan. Buksan natin. O, di ba? Magandang display yan ng mga paninda yan. Mahina na kasing lumamig yan kaysa paandarin namin, mag-aksaya pa kami ng mga kuryente, lalaki lang ang bills namin. Kaya ginawa na lang naming display yan ng mga paninda.
170 lang doon ang tingin mo. Na 45 yun ang tumulo.
Mga